Hindi napigilang magbigay ng reaksyon ni Cassy Legaspi sa naging statement kamakailan ni Darren Espanto kung saan sinabi nitong magkaibigan lang sila. Nagsimula ang issue nang mag-viral sina Darren at si Jillian Ward nang mag-guest ang Kapuso actress sa It's Showtime noong April six. Makikita ang mga sweet na pahawak-hawak ni Darren sa baywang ni Jillian at sinabi niya din sa isang interview na nag-uusap na silang dalawa. Matapos yon ay ang naging interview naman kay Darren kung saan sinabi niyang best friends lang sila ni Cassy Legaspi. Tila labis namang nasaktan si Cassy sa naging statement ni Darren Espanto. Kaya naman nagkaroon siya ng isang cryptic post kung saan isinare niya sa kanyang I G ang kanta ni Olivia Rodrigo na Favorite Crime. Ang kanta ay tila patama kay Darren Espanto dahil sa meaning ng kanta, kung saan kung itatranslate ito sa sitwasyon ni Cassy, eh ginawa niya daw ang lahat at ipinagtanggol niya si Darren sa lahat. Makikita ang lyrics na ito ng kantang isinare ni Cassy ay ang mga words na "You used me as an alibi, I crossed my heart as you crossed the line, and I defended you to all my friends." Samantala, pati ang nanay ni Cassy Legaspi na si Carmina Villarroel ay tila may patama din kay Darren Espanto sa social media. Makikita ang post na ito ni Carmina na "Don't expect the same in return." Matatandaang kilala si Carmina Villarroel bilang very protective sa kanyang mga anak. May mga cryptic din siyang sinabi noon patungkol kay Kyline Alcantara matapos ang breakup nito sa anak niyang si Mavy Legaspi. Ayon naman sa mga netizens, hindi masisisi si Cassy Legaspi kung feeling hurt siya ngayon dahil sa statement ni Darren Espanto na friends lang daw sila. Although walang label, hindi maikakaila na pang more than friends ang naging turingan nila throughout the years nung magkasama pa sila. May mga moments pa silang magka-holding hands at nag-beach din sila ng solo dati. At palagi ding pumupunta si Darren Espanto sa tahanan ng mga Legaspi para lang bisitahin si Cassy. Ayon sa mga netizens, baka hindi talaga naging sina Cassy at Darren pero may mutual understanding sila. Although totoong friends lang sila, para kasing lumalabas na pinaasa ni Darren si Cassy. Pero hindi natin alam ang buong istorya sa likod ng kamera. Kaya naman bigyan daw ng benefit of the doubt si Darren at baka naman si Cassy daw ang may problema sa maganda nilang relationship noon. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Naturingang maraming connection sa industriya at yung mga magulang ay seasoned veteran na sa industriya, pero wala man lang bang nag-a-advise sa kanila kung paano i-handle tong mga ganito? Wala man lang ba sila P R? Note to self, kapag may karelasyon sabihin yung totoo. Kapag tinatanong, wag kasi pa friends friends lang. Ayan tuloy, napaaray kayo ng nanay mo talakera. Ladies, for once, take an accountability class. Don't go into relationship with hurt people and expecting wonderful things to happen.